Hello everyone! For today's video, papakita naman po natin ang pag-sunset viewing ng ating kambal na si Pogi at saka si Kobe. Kasama syempre ang makulit na si Harley. Dito po sila sa ating view deck. Ayan. Gustong-gusto po kasi ng mga ito ang umakyat dyan. Bukod sa pwede silang maglaro dyan, ay gustong-gusto po nilang manood ng sunset. Ito pong view deck ay sa taas po ng aming swimming pool. So, tingnan nyo naman, oh, para silang ano, no, seryosong seryoso. Happy-happy silang nanunood ng sunset ang ating Kobe at si Pogi. Si Pogi po ang darker ang color. Ayan, no. Yung gwapo-gwapo niyan, kaya tinawag ko siyang Pogi. At si Kobe naman, ayan, medyo lighter ang color at medyo malaki ang katawan. So gusto nilang manood ng sunset kasi habang ginagawa pa po ang aming view deck, palagi na kami dyan, lalo na nung summer na ang ganda-ganda pong mag-sunset viewing kasi maraming tao. Gustong-gusto rin po nilang sumama sa akin pagka nandyan na po ako. Ito ang namimiss kong gawin ngayon kasi hindi naman po ako makaakyat diyan. Ang dami-daming hagdanan. Tingnan nyo, ang ganda-ganda po talaga ng sunset dito sa Bulasi Beach. Dito lamang po ito sa San Fabian. Napakalinis po ng aming beach. Pinagmamalaki ko po ang Bulasi Beach. Ganda-ganda talaga ng sunset. Ayan, tapos na sila. Pababa na ang ating makukulit. At talagang uminom pa ang Harley, <laughs> ano. Ayan na po. Kaya hindi po talaga ako makapunta dyan kasi ang daming hagdanan. Wala ngayon si Boss Arrow. Kaya ito munang tatlo ang nag-sunset viewing. Araw-araw po, every hapon. Ano, nandyan na po sila, itong mga fajarDOGS. Diyan po ang tambayan nila. So, ayan.